Guys, magandang hapon sa inyo. Yan oh. Tatanim na kami. Tanim ng ano, mais. Ano rin? Rotor ito. Rotor yung pinagtatanim ko. Yan. Yan oh. Galing ng ano, no, kabay. Guys. Yan ang rotor, guys. Yan, nagtatanim na ako ngayon ng mais ko. Ito. Magandang hapon sa inyo, guys. Ito, sinusundan ko tong ano, rotor kasi minsan may mga lumilitaw na ano, na mais, kaya kailangan tabunan. Pero sa palagay ko naman, wala naman lumulutang talaga yo. Maganda yung pagkatanim ng ano, rotor talaga. Basta rotor, maganda talaga. Yan guys, oh. Yan, nataniman na oh. Oh. Yan. Ayun ang kita niyo yung ano na yan. Yung ano to? Yung pato na yan. Yan ang nilagay ko na ano, boundary yan oh. Oh. Ito ngayon sa akin, yung tinataniman ngayon. Yan guys. Oh yan oh. Yan. Kailangan matabunan yan oh. Mais oh. Kailangan tabunan yan para ano. Yan. Kaya sinusundan ko yung ano, <clears throat> rotor. Minsan kasi may mga hindi nga ano natabunan. <clears throat> Yan talaga ang ano. Pero mas madalang lang talaga. Talaga maganda yung pagkatanim. Talaga wala kang makikita na nakakalat na mais. Di katulad ng planter. Kasi yung planter talagang ano eh, mahirap. Maraming mais na hindi natatabunan sa planter. Kaya mas maganda talaga yung rotor. Ayan guys, oh. Napabalik na naman siya. Kaya medyo sinusundan ko at baka meron hindi naka ano natabunan. <clears throat> Sayang din naman. Yan. Saka yung rotor kasi diretso, diretso yung ano, hindi katulad ng planter napakilo-kilo. O yan oh. Yan na guys oh. Ano siya. Oh, sundan ko na naman siya uli. Ito. Pabalik. Oh. Ayan guys, ang ano, ayan, mahaba pa itataniman, no. Oh, ang dami pang tataniman. Ayan. Kaya okay naman eh. Bihira ka lang makakita na hindi natabunan sa ano ng mais. Ayan oh. Meron mga hindi na ano. Dapat tabunan niya, sayang. <clears throat> Kaya mas maganda na yung susundan mo talaga yung dinaanan niya. Kasi meron mga ano, hindi nakatabon, nakalitaw lang sila. Kaya kailangan tiyaga, mainit guys, pero kailangan mo magtiyaga. Ganun lang. Yan guys. Oh. Wala naman ako makita na nakakalat. Pero ano pa rin natin dahil ito, meron isa. Oh, kita mo yan. Meron isa na ano, hindi natabunan. Ito pa. Oh. Ayan. Madali lang naman. Yan lang guys ang ano. Madalang naman ang ano. Madalang para sigurado. Pasyalan mo pa rin. Para ano, <clears throat> sayang naman yung hindi natabunan. Para hindi tumubo. Ayan. <clears throat> Ayan, guys. Talagang tiyaga-tiyaga lang guys. Ayan, guys. Kailangan mo pa rin na sundan yung ano. Yan na naman siya, oh. Nakabalik na kagad siya. Yun lang guys. Ano, nahanap lang yung hindi ano, natabunan. Oh. Para naman kung ano, tatabunan mo. Ayan guys, sana panoorin nyo itong video ko na ito. At magandang araw sa inyo. Magandang hapon sa inyo lahat. At <clears throat> maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Ingat kayong lahat. Bye bye. Ayan naman, balik na naman siya. Bye bye guys. See you next video. Ayan. Ayan ang ano. Siya. Okay guys, ingat kayong lahat. Bye bye. See you next video. I love you all. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.